May bumangon ngang isang bagong hari sa Ehipto na hindi kilala si Jose.
Narito, ang bayan ng mga anak ni Israel ay higit at lalong malakas kaysa atin. Hayo tayo'y magpakadunong sa kanila, baka sila'y dumami at mangyari na, pagka nagkadigma, ay makisanib pati sila sa ating mga kaaway, at lumaban sa atin at magsilayas sa lupain.
At ang hari sa Ehipto ay nagsalita sa mga hilot na Hebrea.
Paghilot ninyo sa mga babaeng Hebrea, at pagtingin ninyo sa kanila sa dakong pamanganakan, kung lalaki, ay papatayin na ninyo, datapwat kung babae ay inyong bubuhayin.
Datapwat ang mga hilot ay nangatakot sa Diyos at hindi ginawa ang gaya ng iniutos sa kanila ng hari sa Ehipto, kundi iniligtas na buhay ang mga batang lalaki.
Bakit ninyo ginawa ang bagay na ito, at inyong iniligtas na buhay ang mga batang lalaki?
Sapagkat ang mga babaeng Hebrea ay hindi gaya ng mga babaeng Egyptia, sapagkat sila'y maliliksi at nakapanganak na bago dumating ang hilot sa kanila.